Tingnan nyo guys, ang makulit na pusa. Hindi po umaalis sa kulungan. Ayan o. <laughs> Ayan siya. Kahit saan ako pumunta, andun. Ah. Ayan siya, makulit na pusa. Ang makulit na pusa. Ah. Ayan Ning, oh. Eh, oh, ayan Ning, oh. Ah. Ah, ganda mo Ning, oh. Pinaturukan po namin siya kahapon guys. Tulog siya ng tulog. <laughs> Siguro epekto yun din yung gamot. Tulog siya ng tulog. <laughs> Hmm, ang maning, oh. Hmm. Tulog siya ng tulog. Gusto niya laging nakahapon sa tao. Ayan guys, oh. Gusto niya gayaan lagi nakakalong. Pag nakahiga ka, nakasakay siya. Pagka nakatayo ka, lakad ka ng lakad, kasunod siya. <laughs> Ayan. Bakit? Saan ka pupunta? Ayan, nag-uinat pa siya. <laughs> Binabangga guys yung cellphone. Oh, ayan oh. Ayan siya oh. Ayan oh. Akyat na naman siya. Oh, higa na naman. Ayan oh. <laughs> Nakahiga na naman siya guys. Oh. Ayan oh. <laughs> Nakahiga na naman siya. Ah, ganyan lang ang kanyang gusto. Pag nakahiga ka, nakahiga rin siya sa'yo. Ah, pag lumalakad ako, kasunod ko. Nasisipa tuloy. <laughs> Naiipit. <laughs> Oh, ayan siya. Ang bait naman niya, oh. Ayan siya guys, oh. Ang ganda niya, oh. Meron pa siyang kwintas, oh. Nasaan yung patunog? Ay, ayan, oh. Ah. Ay. <laughs> Ah. Ah. May lahi po ito guys. Kasi iniuwi ito nung aking manugang sa apo galing sa ano, sa Manila. Alaga ito nung aking isang apo eh. Iniuwi naman dito nung aking apong alaga ko. Inalagaan niya. Ang bait niya po guys. <laughs> Sumobra ang bait. Sumobra ang bait. Gusto'y laging nakakalong. Oh. Hmm. Pagka po gabi, hindi po dito ito natutulog. Doon po sa aking isang anak sa kabilang bahay. Pagka lang po araw, narito siya. Sa gabi, yun ang katabi niya. <laughs> Yung anak ko. Hmm. Yan yung katabi sa pagtulog. Pagka araw, andito siya. Hindi siya naalis sa akin.
<laughs> O, Ning, oh, ang ganda mo. Ning. Ang ganda mo, oh. Mm. Ang ganda mo, Ning. Tulog siya ng tulog kahapon. Epekto siguro ng turok. <laughs> Pinuturokan po namin siya ng anti-rabies. Kasi yung aking isang apo, laging nakakagat at nakakalmot ng pusa. Pinabakunahan tuloy namin. Eh, ang mahal po ng bakuna. Tatlo, ah, bali apat na session. Tatlo may bayad, yung huli, yung booster, wala na. Eh, magkano po ang isang turok? Eight, ah, eight hundred fifty. Eh, tatlong session po yun. Tatlong session yung may bayad. Yung pang-apat, wala na. Yun yung kanyang pinaka-booster. Ayan. Ang mahal ng turok. Ang mahal po ng turok. Kaya alaga. Alaga para hindi makagat ng pusa o kaya aso. Mm. Hindi na po lilimang beses kasi na ano yun ng pusa. Nakalmot. Kaya pinakabakunahan ko. Ayan guys. Oh. Ang bait ni Muning. Siya po ay si Ginger. Pangalan po niya. Ginger as in luya. <laughs> Pangalan po niya ay si Ginger. Ginger as in luya. Ano? Ay, oh. Ang bait niya, oh. Hmm. May lahi po yan, guys. Hmm. Nung bumait naman ni, ayan, oh. Ay, nung umalis sa kalungan. Pag naglalakad ka, gusto ikukunin din siya. Dadalhin siya. <laughs> Gusto'y dadalhin. Gusto'y da wala po pati siyang ano, guys. Wala siyang, wala siyang kuko. Nagpapahinoko siya. Wala po siyang kuko, guys. Hinihinukuhan ng aking apo. Kaya wala siyang pangalmot. <laughs> Wala siyang kuko. Hmm, ayan tayo. Naninipa siya, oh. Ah, oh, pero wala siyang kukong sumasabit. <laughs> Wala siyang kukong sumasabit. Oh, ayan, oh. Oh, tayo ka na. Oh, lakad na. Oh, tayo po, guys. Oh, ayaw umalis. Ayan, umalis ka na. Ayan, umalis din. Ayan, nag-iinat siyang mabuti, oh. Oh, nag-iinat na maigi. Ayan, oh. Oh.
Hmm, ayan. Ay, nag-iingat. Ah. Ayan, oh, pakuskus-kuskus siya. Mamaya manghihingi na yan ng pagkain. Oh. Ito lang ang nanghihingi eh. Nanghihingi na nga. Meow. <laughs> Ata niya guys. Oh, alam na ang bisyo niyang pusang yan eh. Yan. Hmm. Na, pogi ana? Pogi mo? Ang pogi po ng pusa namin. Naku, ayan na naman po. Sumampa na naman po sa lola. <laughs> Ano ba yan? Hmm. Ayan. Umalis. Ayan. Sa upuan. Ayan. <laughs> Ayan. Naglalaro na siya, guys. Ayan. Hmm, lalaro ka na? Hmm. Naglalaro na siya. Hmm. Hmm. Ang haba ng kanyang buntot, guys. <laughs> May lahi siya kasi. Ha? Hmm. Hmm. Kaya pagka umakyat siya, guys, nalalaglag siya. Kasi wala siyang pangapit. <laughs> Wala siyang pangapit, wala siyang kuko. <laughs> Nanga, nang ano, na, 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 tawag doon, nangungulbit. <laughs> Nangungulbit siya. Nangungulbit ang aming muning. Ah. Hmm. Pag siya'y umus-us, hindi siya makakapit. Naantok pa siya. Naantok pa siya, guys. <laughs> Bye-bye!